Ito ang programang Salamin ng inyong kwento. Nagdadala ng malalaking balita mula sa maliliit na buhay. Ako si Korina. Ako si Korina. Ako si Korina. Ako si Korina. At ito ang Rated K. Handa na ba kayo? Handa na ba kayo? Iba't ibang grupo ang nagtatagisan ng galing sa programang Showtime. Nakakapanood ba kayo nun? At karamihan sa kanila, ang misyon ay magpakitang gilas at kailangan umuwing panalo. Ang X B Gensan ang itinanghal na kauna-unahang kampiyon ng programang Showtime. Grupo sila ng mga mananayaw mula sa mahihirap na pamilya sa General Santos City. At bago nila nauwi ang kampyonato, nakatira muna sila dito sa Maynila at nag-iensayo ng walang musika kasi walang pera. Pero hindi ito nakasagabal sa kanilang misyon dahil no surrender para winner.
Para sa amin po, buhay na namin ang pagsasayaw.
Sabi nga ng mga nakakapanood, dumadaloy ang elektrisidad mula sa galaw ng kanilang mga katawan, papunta sa entablado hanggang sa mga manonood. Sila ang X B Gensan. Ito ang Barangay Bula sa General Santos City. Dito nagsimula ang pangarap ng labing tatlong kabataan para mapatunayan sa kanilang sariling bayan at sa buong mundo ang kanilang galing sa pagsasayaw. Pero mukhang mission impossible ang kanilang pangarap. Ganito sila mag-ensayo. Dinadaan ang tempo at estilo ng kanilang pag-indak sa pagbibilang. Ni wala kasing pambili ng C D ang grupo, kawawa naman.
Minsan alas alauna, may mga alauna na, hindi pa sila natapos.
Ay, ang gulo, nagbaba talaga ako. Sabi ko, pakidandahan lang kasi meron akong pasyente. So, hindi talaga makatulog.
Sa kabila nito, panay ang sali ng grupo sa mga patimpalak ng sayawan sa Gensan.
Madalas po kaming di nanalo kasi po mara, dito sa Gensan po marami, marami din namang ano, magagaling sumayaw.
Oktubre noong nakaraang taon, namayagpag sa mga telebisyon tuwing pananghalian ang isang patimpalak ng talento, ang programang Showtime.
Parang mission impossible kasi po, pamasahe pa lang papuntang Maynila, tsaka pagtungtong ng Maynila, impossible talaga na makapunta kami ng Maynila.
Napagtanto ng mga miyembro ng X B Gensan, walang Mission Impossible sa nagpupursige. Hindi lang sayaw na hip-hop ang kanilang sinanay. Ang mga barakong mananayaw nagsanay din sa pagsasayaw ng ballet.
So, as much na hindi talaga nila forte ang ballet, they do it for the discipline. Yung pare-pareho katawan kasi ballet, parang standard lahat.
Bukod sa mga preparasyong ito, lumapit sila sa mga eskwelahan at ilang mga opisina para mag-abot ng sulat na humihingi ng tulong pinansyal.
Tsaka yung sa mga kaibigan po na nagbibigay ng mga sardinas sa mga kaklase namin. Tsaka bigas, pambaon po.
At mula nga sa mga naipong donasyon mula dito sa Gensan, nakabili na ng tiket at makikipagsapalaran na sa Maynila para makuha naman nila ang inaasam nilang pangarap. Pagdating sa Maynila, ikalabing isa ng Marso, nakitira pa ang grupo sa Fairview sa bahay ng isang kaibigan ng kaibigan.
Assalamualaikum, mapia mapita, madlang people.
Ikatatlumpu ng Marso, sumampa na sila sa entablado ng Showtime. Naging emosyonal agad ang mga miyembro ng X B Gensan matapos ang mainit na pagtanggap sa kanila ng madlang people at ng mga hurado.
Kasi po dalawang kasama namin may lagnat.
Pero pagdating sa lingguhang tagisan ng talento, lumagapak sa luha ang matayog na pangarap ng grupo. Sa pagsara ng pinto, siya namang pagbubukas ng isang maliit na bintana. Ang wild card round ng Showtime.
Pinanood nila lahat ng sumali ng Showtime sa YouTube. Pinagpilian kung sinong kukunin sa wildcard. So, sinwerte po na isa kami sa napili doon. Yung gigil namin parang lumampas na doon sa level na ang habol lang namin makapasok ng grand finals.
Our tenth and eleventh grand finalist goes to
Noong Hulyo, sa Ynares Sports Center, Ultimate Showdown, dito na kokoronahan ang kauna-unahang kampiyon ng Showtime. Isang mabangis, kumpiyansa, at nagliliparang X B Gensan ang napanood ng tao. Hangad nilang ipaghiganti ang naunang pagkatalo. Hindi magkamayaw ang madlang people at mga hurado matapos ang pagtatanghal. Nang ianunsyo ang nanalo ng isang milyong piso at kauna-unahang kampiyon sa Showtime,
Salamat sa lahat!
Ang inakalang Mission Impossible na ipakita sa mundo ang galing nila sa pagsasayaw. Mission Impossible? Para sa X B Gensan, Mission Accomplished!